Hello mga idol, so meron tayong Astron na gagawin. So thirty-two inches na Astron. Ito yung kanyang model number. So siyado pa, hindi pa na-repair. So check natin kung anong issue nito. So yan. Okay. So kararating lang nito ngayong hapon. So power on natin yan. Nakita nyo nakapula. On natin. Ayan, blue. Ayan, meron siyang aninag, oh. Ayan. Meron siyang aninag. So ang issue nito ay backlight. So papalitan na natin para mabilis. Marami pa tayong gagawin. So ito, nabuksan na natin. So ang gagawin natin, unang step natin, bubunutin natin itong uh, backlight terminal niya. Ito yung pinaka-terminal ng backlight. So ito natin. Tapos uh, test natin to ng tester backlight kung good ba o hindi talaga, para sure na na ito yung sira, hindi dito yung sira sa mismong board. Kasi minsan yung sira dito sa board mismo, sa pinaka backlight inverter, tsaka minsan naman dito sa pinaka backlight talaga. So check muna natin itong backlight. Pag ito nasira, ibig sabihin ito talaga may problema. Tapos check din natin yan kung may lumalabas na voltahe. Okay? So yan, confirm na yung backlight natin ang may problema kasi three hundred volts pa rin siya. Dapat magkakaroon ng ano yan, mga thirty-six volts, twenty-five volts, ganyan mga supply. Kailangan bababa yung, yung three hundred na yan, magiging ano na yan, aabot lang sa mga uh, thirty-six, thirty-five pababa. So ganun lang yung mga thirty-two inches. So depende yun sa klase ng uh, backlight natin kung ilang volts. So yan, na-confirm natin na sira yung kanyang backlight. So ngayon, sasaksak natin tong board kung may lumalabas na supply dyan. Okay? May lumabas na supply. Uh, ganyan siya, mataas siya, umabot siya ng eighty tapos bumagsak siya. So hindi nyo nakita yung ano, pagka-video kasi mabilis. Ako lang humahawak ng cellphone. Yan. Normal yan na babagsak kasi wala siyang backlight. So ibig sabihin, kailangan ng backlight na nakakonect dito para hindi sa babagsak yung supply. So yun. Ganun lang kasimple mga idol ang pag-repair ng backlight issue. Okay?